Magandang araw ho ng Sabado. Dini ho ay Sabado ng alas tres ng hapon. Ngayon, eh, minsan eh, talagang ayaw ko nang bumati ng, ano eh, ng magandang araw. Ay minsan ho eh, talagang nakakaiyamaw. Bukod ho sa dini ngayon ay napakabanas. Ay talagang minsan ay nakakainit ho ng ulo ang mga nagtatanaw. Eh ano naman ho talagang, ah, ah, hindi ko alam kung may pasampo o isang daang beses ko na naipaliwanag eh. Uulitin ko ulit, uulitin ko. Ganda rin ulit. Ang pagsukat ho ng sinturon, pagsukat ng sinturon, gawa ho ng para kayo ay maganda ang fit sa inyo. Gawa ng ako ho, ipapakita ko muna sa inyo ha. Ari ho, ang sinturon kong ginagawa ay hindi ho po pwedeng kalasain. Hindi ho ako nagagawa noong kagaya noong mga nabibiling yari na na pwedeng kalasain na may rivets dito na discrew. Yun eh, ito ho ay fix. Naka-fix yan. Itinutupi ko ho para walang masayang doon sa isang strap ng leather na gagamitin. Ngayon ho, igarnay. Ang pagsukat ho ay simula ho din eh. Huwag niyo isasama ere. Yung, yung bakal, yung bakal. Okay? Simula ho din ang sukat. Ano ho? Hanggang doon sa inyong butas na ginagamit. Kung halimbawa ang butas niyo ay naandine, ano ho? Di, hindi, susukatin niyo, yon, yon. Simula doon sa butas na yon hanggang dine sa dulong aray. Ibigay niyo sa akin kung ilang inches o centimeter. Gawa ng yun ho ang gagawin kong palatandaan na iyon ang inyong pinakagitna, yun ang magiging gitna ng butas na gagawin ko sa inyo. Ibig sabihin ho noon, iyon ang inyong bayawang, yun ang inyong sukat. Dahil yun ay, yun ang eksaktong sukat, yun ang ginagamit nyo eh. So yun ho ay pag ginawa ko kayo ng belt, yun din ang magiging sukat, yun lang ho ang magiging gitna. Para kung kayo tumaba, ay di mag-a-adjust kayo. Kung kayo pumayat, mag-a-adjust kayo. Ano ho? Gayon laang. Gayon ang sukat para ho tayo maganda ang fit. Huwag kayong magalit sa akin. Gawa ng ako ho nagagalit. Ako, ako nagagalit. Ah, ah. Ay kayo naman eh. Sa amin ho, sa Batangas ay ganaray. Marami ho ang salita sa mga mahihina ang kukote. Marami. Merong tulig, merong malag, at pinakagamitin-gamitin ay ulaga, ulaga. Ay para wag ho kayo masabihan ng gayon, ay sumunod ho. Hindi naman ho ari rocket science. Ito ho ay napaka-simple. Kahit ho siguro go grade five ay kaya eh. Kahit grade one, pag sinabi mo, ay tutoy, yung sukatin simula doon ha, at saka doon. Ay, yun ay maintindihan na on. Ay ba, yun naman matanda na. Ba, ano naman ho kukuti iyon? Ah, ah, ay talagang pagka hindi ka uminom ng gamot ng pampababa ng dugo, ay talagang nakulo ang dugo ko eh. Ay, sige na lang ho. At talagang hahanapin ko muna ang aking gamot.